So, eto na nga mga pre, ano, nagdrama na naman itong si Phillip Salvador na ito daw si Sara Duterte, ang mga Duterte daw ay hindi naman daw po magnanakaw, 'di ba? Oo. Itong ginagawa ni Phillip Salvador mga pre, eh talaga namang ano to, panlilinlang po, no? Nililinlang yung mga Pilipino. Kasi itong mga to, may sarili po silang ano, may pansariling interest, 'di ba? So gagamitin yung galit ninyo, uutuin kayo, no? Ang gusto kasi nitong mga to, magalit talaga kayo, 'di ba? Magalit kayo sa mga Marcos, magalit kayo sa administrasyon. Gagamitin po kayo, 'di ba? Hindi nyo, alam nyo, bibilib na sana ako dito kay Phillip Salvador kung ang anak nito eh talagang inalagaan niya. Oo. Gusto mong solusyonan ang problema ng bansa, pero yung anak mo hindi mo kayang, alam mo na yon, alagaan. Gusto mong alagaan yung bansa, pero yung anak mo hindi mo kayang alagaan. Diba? O, eto po yung video. Meron po akong ipapakita sa inyo. Meron akong ipaparinig sa inyo. No, yung mga pinagsasabi nitong si Phillip Salvador. Panoorin po natin.
Inyo. Wala pong magnanakaw na Duterte.
Oh.
Magandang araw po.
Oh. Wala daw pong magnanakaw na Duterte. Ulitin natin.
Isa lamang po ang sasabihin ko sa inyo. Wala pong magnanakaw na Duterte. Magandang araw
Oh, wala daw pong magnanakaw na Duterte. Pero nawawala yung confidential funds. 'Di ba? Imposible naman, no? Imposible naman na basta-basta na lang mawawala 'yon sa loob ng 11 days. Tapos sasabihin mo, walang magnanakaw na Duterte? Nasaan na yung 51 billion? Nasaan na yung trillion? Nasaan na yung 125 million? Na talaga yun yung pinaka-issue eh. Diba? Kaya lahat ng baho nitong Sara Duterte na to, nahalungkat po dahil sa 125 million na yan. Diba? Hindi daw po magnanakaw ang mga Duterte. Sa bagay, kasi pinapakita naman nila, no, sa social media na kumakain lang sila ng fishball, nagkukulambo lang sila, naggugulay lang sila. Dahil ba doon maniniwala na kami na hindi kayo magnanakaw? Ha? Hindi kami uto-uto. Etong si Phillip Salvador, aso-aso po ito ng mga Duterte. Aso. Oo. Aso. Ito si Phillip Salvador. Diba? Klarong-klaro po ang pagiging aso niya dito. Yung tae, pilit niyang pinapabango. May tae bang bumabango? Kahit isprehan mo pa yan. Pag tae, tae ka talaga. Amoy tae ka talaga. Mabaho ka talaga. Diba? So ito po, panoorin natin.
po. Ako po si Phillip Salvador.
Pero bago natin ituloy mga pre,
Umaabot
May pa-music, may pa-sad-sad music pa siya eh, no? Para makuha yung loob nyo. Ganon yung mga strategy, malapit na kasi yung eleksyon eh. Oo. Kailangan yung video niya medyo nakakalungkot, medyo nakakaawa, 'di ba? Oo, style mo bulok. Oh.
Sa inyo, hindi po bilang politiko. Ako po yung maabot sa inyo bilang isang mamamayan.
Oh. Oh.
Maabot po
Siya daw po ay umaabot sa atin, hindi bilang isang politiko, kundi bilang isang mamamayan. Okay? Okay sana yan, Phillip Salvador. Pero bakit bigla kang nagpaabot? Bakit bigla kang nagpaabot? Dahil ba malapit na yung eleksyon? Kung noon mo pa sana yung ginawa, yung wala pang eleksyon, yung malayo pa yung eleksyon, pwede ako, maniniwala ako dyan. Pero kasi kayong mga politiko, ang gagaling nyong gumawa ng kaplastikan. Mga plastic kayo eh. Nagpapanggap kayo eh. Na kunyari, hindi naman ako nagsasalita dito bilang isang politiko. Ako'y nagsasalita po bilang isang mamamayan. Bilang isang Pilipino. Kalukuhan po yan. Kasi bakit ngayon ka lang nagsalita? Dapat noon pa sana. 3 years ago, 2 years ago, yung wala pang eleksyon. Malayo pa yung eleksyon. Maniniwala pa sana ako eh. Pero bakit ngayon nagsalita ka kasi malapit na yung eleksyon? Huwag mo kaming bubulahin, hindi ka nagsalita bilang isang Pilipino. Okay? Bilang isang mamamayang Pilipino. Nagsalita ka dahil malapit na ang eleksyon. Huwag mo kaming bubulahin, Phillip Salvador.
sa inyo at
Ha? Huwag mo kaming bubulahin. Hindi kami pinanganak kahapon. Di ba? O, ito, tuloy natin.
humiling ng inyong mga dasal. Ipagdasal po natin si former President Rodrigo Roa Duterte.
Totoo yan. Pinagdadasal namin na sana wag siya munang mamatay. Kasi marami pa siyang pagbabayaran sa bansang ito. Ha, wag muna. Pinagdadasal namin yung kalusugan ni Digong, ha? Na wag sana muna siyang kunin ng ating Panginoon. Ha? Wag muna kasi marami pa po siyang pagbabayarang kasalanan dito sa lupa. Bago sa impyerno, sa lupa muna. 'Di ba? So pinagdadasal namin yan, Phillip Salvador, huwag kang mag-alala. Ha? Oo, dinadasal namin yan. Na huwag sanang magkasakit si Digong. 'Di ba? Kasi marami pa siyang pagbabayaran dito sa lupa. Nagigets mo yon? Kaya huwag kang mag-alala. Oo, andito lang kami. Oh.
Ipagdasal po natin Ang ating Vice Presidente ngayon na si Inday Sara
Huwag kang mag-alala, pinagdadasal din namin yan, yung Inday Sara mo. Ha? Na sana, kumbaga malusog siya, 'di ba? Para, kasi marami pa silang haharapin problema eh. Sana malusog siya, 'di ba? Sana maganda yung kalagayan niya. Sana wag siyang ma-stress, ha? Kasi marami din siyang haharapin na problema. Kasi kung ma-stress siya, magkasakit, eh, hindi kami matutuwa. Dapat ano siya, yung pinagdadasal namin na siya ay palaging yung katapangan na sa kanyang katawan at pag nandyan na yung problema, harapin niya. 'Di ba? Oo. Yun yung pinagdadasal namin, na kailangan may katapangan siya, hindi yung kaduwagan. Ha? Pinagdadasal namin ito si Sara Duterte na sana, ha? Kain ka ng ano, daming fishball. Oo, sana magkaroon ka ng magandang kalusugan. Ha? Kasi hindi basta-basta ang haharapin mong problema.
Duterte.
Oo, hindi basta-basta, Sara Duterte. So dasal namin na sa Sara Duterte magkaroon ng magandang kalusugan. Ha? Kasi maraming problemang paparating sa kanya na siya din naman yung gumawa. Okay? Tuloy natin.
Ipagdasal po natin ang ating bansa.
Ipagdasal daw natin yung ating bansa. Tuturuan mo pa kami. Huwag ka mag-alala. Ha? Oo, eto ah. Ipagdasal daw po natin yung ating bansa. Ikaw ba, Phillip Salvador, pinagdasal mo ba yung anak mo? Inuna mo yung bansa, tapos pabaya ka sa anak mo. Kunyari concerned ka sa bansa, pero hindi ka concerned sa anak mo. Phillip Salvador naman. 'Di ba? Huwag naman ganun. Na feeling mo ikaw na yung pinaka nagmamahal sa bansa. Kasi may sinasabi ka pa na ipagdasal yung bansa. Maniniwala kami sa'yo kung concern ka sa anak mo. Pero bakit hindi? 'Di ba? Wala eh. Palpak ka dyan eh. Huwag mo kami pinaglululoko. Alam mo, ito si Phillip Salvador, sa mga susunod na buwan, araw, araw, buwan, maglalatag na po ito ng mga matatamis na salita na mahuhook ang inyong damdamin. Kasi ito, magpapaawa po ito. Magpapaawa po ito, magfi-feeling santo ito. Lahat po gagawin ito. Iboto nyo lang. Oo. 'Di ba? Wag po, sabi ko nga po, wag po kayo magpapabulag sa mga matatamis na salita.
Oo, wag. Tingnan nyo kung ano yung kakayahan ng taong ito. Karapat dapat ba itong iboto? Hindi po. Wala namang utak to. Wala namang bilang to. 'Di ba? Wala namang kaalaman to pagdating sa Senado. Ang gagawin nito po, pag siya yung nanalo bilang isang tawag na ito, bilang isang senador, poprotektahan niya number 1 si Digong. Pangalawa si Quiboloy. Pangatlo, China. 'Di ba? O, anong gagawin nito sa Senado? Yun po ang trabaho niya, ang protektahan. Yung tatlo na yan. 'Di ba? Tapos, kasi wala naman siyang utak, anong gagawin nito? Aasa lang po ito sa abogado niya. Aasa lang po ito sa lawyer niya. Oo. Ganun po ang mangyayari dyan. So, anong silbi mo kung ikaw din naman pala, aasa ka lang sa lawyer? Oh, anong silbi mo dyan sa Senado? Wala. 'Diba? Oh, tuloy natin.
Kung ano-ano po nangyayari.
Drama pa more.
Pinipilit po silang ibagsak, pinipilit silang.
Oh, tingnan mo, hindi pa nanalo. Hindi pa yan nanalo ha sa pagka-senador. Pero pinagtatanggol na ang mga kawatan. 'Di ba? Pinagtatanggol na ang mga tunay na bangag at tunay na mga manyakis. Oh, 'di ba?
Alam niyo po kung ano ang ibig ko sabihin.
Paano pa kaya pag ito naging senador?
Naawa po ako sa mga mamamayan, naawa po ako sa ating mga sarili kasi po.
Oh, naawa daw po siya sabi niya, naawa po ako sa ating mamamayan. Salamat naman kung ganun, pero sana may awa ka din sa anak mo. 'Di ba? Salamat naman. Pero ang tanong, may awa ka ba sa anak mo, Phillip Salvador? Tatay ka ba talaga? Ako'y nagtatanong ha. Tatay ka ba talaga? Bago ka maawa sa mga Pilipino, unahin mo muna yung anak mo. Kaawaan mo muna yung anak mo. 'Di ba? Yun yung unahin mo. Hindi yung magdadrama ka dyan, paplastikin mo pa yung mga Pilipino. Huwag ganun.
Kapaskuhan. Ito po'y kaarawan ng ating Panginoong Hesukristo.
Lahat na ginamit. Pasko, Hesus Kristo, pangalan ni Hesus Kristo, pero pinoprotektahan nila yung mga kulto. Ginagamit si Hesus Kristo, pero pinoprotektahan ang mga kulto, mga manyakis, mga Duterte, mga kawatan. Kaya sabi ko sa inyo, kabaliktaran po ang nangyayari sa pelikula eh. Sila yung bida sa pelikula. Pero sa totoong buhay, sila ang kontrabida. Diba? Phillip Salvador po. Iboto po natin papuntang Inidoro. Okay? I-flash po natin ha, kasi mababaho itong mga to eh.
Pero mas importante yata sa ginagawa nila ang magpabagsak Na mga taong alam po natin na
Oh. Kasi pinapa-impeach itong si Sara Duterte. So, paano yon? Pinapabagsak na yon si Sara kasi pinapa-impeach? Hindi. Kailangan lang ng hustisya, 'di ba? Kasi hindi po ma-explain ni Sara Duterte yung mga nawawalang pera. 'Di ba? Hindi niya ma-explain yung mga sobre. Hindi niya ma-explain yun eh. Oo, totoo yan. Ngayon, bakit pinapa-impeach si Sara? Dahil hindi niya po masagot yung mga issue patungkol sa kanya. Hindi niya rin masagot yung kanyang mga pagbabanta. Siya yung nagbanta. Tapos kailangan maawa kami. Siya yung nagbanta tapos sasabihin mo pinapabagsak siya. Siya mismo ang nagpabagsak sa sarili niya. Kasi kung hindi siya nagbitaw ng mga ganyang salita, pagbabanta, hindi naman siya magkakaproblema. 'Di ba?
mula noon hanggang ngayon, nagseserbisyo sa mga Pilipino.
Mula noon hanggang ngayon, nagsiserbisyo sa mga kulto. Mula noon hanggang ngayon, pag may baha, wala po siya. Mula noon hanggang ngayon, pag may baha, nasa Germany po nag-concert. Sino yung nandito pag may baha? Leni Robredo, Pangulo, at iba pa. Dan Fernandez, at marami pang iba. Pero ang Sara Lustay, nasaan? Oh, minsan nasa Cebu. Pag may baha dito sa bansa, sa Metro Manila, nasa Cebu siya. Oo, nag-attend-attend ng mga kasal. Di ba? Yan yung trabaho niya. Ang umiwas sa trabaho. <laughs> Nakakatawa itong mga pinagsasabi nitong Phillip Salvador na to, no? Na alam mo naman yung totoo, pero nagbubulag-bulagan ka pa rin. Eh, aso nga eh. Ano ba yung aso? Eh, di ba sunod-sunuran sa amo?
Naawa po ako sa pinakamahirap na mahirap.
Naaawa po siya sa pinakamahirap na mahirap, pero sabi ng mga mahihirap na nakakita sa kanya ng personal, suplado daw po itong si Phillip Salvador. Kasi may mga kaibigan ako na nagsasabi ng ganon. Kasi nakita po nila sa personal itong taong ito. Suplado sa personal. Okay, makumpara ko lang. Hindi ko naman sa pinagtatanggol si Robin Padilla, pero sa totoong buhay po talaga, ito si Robin Padilla, matulungin po ito.
Oo. Matulungin, nagbibigay. 'Di ba? Pero itong si Phillip Salvador, isuplado po sa totoong buhay. Okay? Pero sa Senado, wala pong silbi si Robin Padilla. Okay? Ay, pamukbang-mukbang nga lang dun eh. 'Di ba? Oh, anong ginagawa mo diyan? Mag-vlog ka na lang. Mukbanger ba? Oh.
Dahil nadadamay sila. Ngayon po, Kapaskuhan,
Nadadamay sila, naawa siya, bla bla bla. Unahin mo muna yung anak mo, please lang.
baka pwede naman po isama niyo sa inyong mga dasal ang ating former President Rodrigo Roa Duterte.
Paulit-ulit. Sabi ko nga, pinagdadasal po namin yan. 'Di ba? Kasi, para malusog si Digong. Kondisyon yung takbo ng pag-iisip. Ha? Kailangan yun eh. Kasi marami siyang haharapin problema. Hindi naman kami papayag na bigla na lang siyang gagayahin niya si Gloria. Ay, hindi pwede yun, 'di ba? Kailangan malusog siya. Ha? Kailangan malakas. Matalas ang isip, 'di ba? Kasi kailangan managot siya sa mga kasalanan ginawa niya. Marami pa siyang kailangang sagutin, harapin, 'di ba? Marami pa. Kaya pagdasal po natin na sana itong Digong na to, ha, maging malusog. Kasi mas matutuwa kami na mabulok siya sa kulungan sa darating na mga panahon. Ha? Kasi klaro-klaro naman yung mga patayan sa panahon niya, di ba?
Ang ating Vice Presidente Inday Sara Duterte. Isa lamang po ang sasabihin ko sa inyo.
Oh, inyong vice presidente, hindi namin vice presidente. Okay? Kasi hindi siya nagtatrabaho. Anong silbi? Hindi ko nga maramdaman na vice president pala siya. Hindi ko maramdaman eh. Alam mo yung naramdaman ko ngayon? Oo, si PBBM. Ramdam ko na pangulo talaga si Pangulong Bongbong Marcos. Diba? Kasi hindi siya tatamad-tamad. Di katulad nitong Sara Duterte na to. At meron pa, isa lang daw yung sasabihin ni Phillip Salvador. Eh, kanina pa ito nagsasalita. Oh.
Wala pong magnanakaw na Duterte. Ako po si Phillip Salvador.
Alam namin yan. Ikaw si Phillip Salvador. Oh. Kilala ka namin. Oo. Ang pabayang ama na si Phillip Salvador. Kilala ka namin. 'Diba? At kung sasabihin mo na hindi magnanakaw si Sara Duterte, Well, sa'yo yun. Iba yun sa amin. Kasi kami, ang tingin namin kay Sara Duterte, magnanakaw talaga. Hindi mo na mababago yun sa amin, Phillip Salvador. 'Di ba? Ah, pasensya na po, ha? Pasensya na kung nasaktan ka. Eh wala kaming pakialam sa nararamdaman mo. Ah.
Bumabati sa lahat ng Pilipino. Maligayang Pasko po.
Ah, drama pa more. Eto pa, may sasabihin ako kasi may mga pailan-ilang bobong ano dyan. Bobong Didi shits, di ba? Marami, maraming bobo dyan. Sabi niya, kinakalaban mo si Sara Duterte, eh green yung background mo. Oy, bobo, makinig ka. Ito, ang tawag dyan, green screen. Okay? Green screen ang tawag dyan. Kasi, pag gumagamit kami ng OBS Studio, eh, ito po, gamit na gamit namin to. Yan ang tinatawag na green screen. Sa bagay, hindi nyo maintindihan yan kasi nga, ang mga utak ng mga Duterte ay gamunggo lamang. 'Di ba? Hindi po nila alam yung mga ganitong, eh, simple na nga lang to, green screen. Eh, research nyo na lang. Hindi porket green yung background ko, susuporta na ako dyan sa magnanakaw yung tagalustay ng budget ng bansa. Di ba? Huwag tatanga-tanga. Mag-aral muna kayo, mga bobo kayo. Di ba? Mga tatanga-tanga kayo. So, ayun lang po yung masasabi natin, ha. Sa mga hindi pa naka-like dyan, hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. Ha? Pasensya na, brown out ngayon. Oo, kaya ganito muna yung setup natin, di ba? So, yun lang po masasabi ko. Sana, isa lang din masasabi ko kay Phillip Salvador. Sana magpakatatay ka. Ha? Magpakatatay ka. Bago ka maging concern sa bansang ito, sa mga Pilipino, dapat maging concern ka muna sa anak mo. Yun lang masasabi ko. Ingat guys, huwag kalimutang i-share, like, and subscribe. Ingat!